Naman na. Pero ang maglalaro today, kasama po ako at ang bida sa pelikulang Family of Two, A Mother and Son Story, ang nag-iisang megastar, Miss Sharon Cuneta!
Ayun, so welcome back to Eat Bulaga.
Sharon!
Yun, no, sexy ni Ma'am Sharon.
Welcome to E A T, Sharon! Sana nag-off-shoulder pala tayo.
<laughs>
Thank you! Thanks, bro.
Ayun.
Mga Dabarkads!
Talagang loyal si Sharon sa Eat Bulaga.
Bulaga!
So yun, tapos pagkatapos nun ay tinanong siya. Tinanong siya ni Bossing, oh, ba't di mo kasama si Richard? Sino Richard? Reynoso. Si Alden Richards, tinanong siya at uh, sinagot ni uh, Miss Sharon ay gustong-gustong sumama nitong si Alden. Gusto sanang mag-guest sa Eat Bulaga sa T V five. Kaso, Kaso yun na nga, hindi daw po pinayagan. Okay? So kahapon po ay nag-ano lang tayo, kumbaga nanguhula lang tayo kung ano yung posibleng dahilan, kung ano yung kung, kung baka baka naman payagan bago mag-December twenty-five itong si Alden sa Eat Bulaga sa T V five. Kaso yun na nga po, kay nanggaling na mismo kay Miss Sharon Cuneta, hindi po pinayagan itong si Alden Richards na mag-guest sa Eat Bulaga. So nakakalungkot po na balita. Excited pa naman po tayo na siya po ay mag-guest muli, makakasama muli ang Dabarkads, makakasama ang Tito Vic and Joey, magkikita sila ulit ni Maine, di ba? Eh, kasi kasi ano eh, kumbaga nasa punto na tayo na ano eh, kumbaga lahat ng mga issue, lahat ng nasa nasa likod na natin. Kumbaga si Maine masaya na, meron ng asawa, ganon, uh, okay na naman, okay na naman sila. Maganda sana na makita na silang dalawa na mag, mag, uh, magkasama, magkaibigan, 'di ba? As uh, AlDub na may pinagsamahan, na yung kanilang kanilang pinagsamahan sa television ay talagang record breaking at uh, isa sa mga pinaka pinaka talagang uh, malaking event at malaking malaking pangyayari sa noontime television, yung pong AlDub. Yan yata ang pinakamalaking noontime phenomenon ever. 'Di ba? Sa sa nakita, 'di ba, yung sa, sa tamang panahon. So talagang talagang sayang po na hindi nakapag-guest muli itong si Alden. It would have been a great opportunity para i-promote po yung A Family of Two. O ang nangyari tuloy, uh, A Family of One, si Sharon <laughs> ay nandun, nandoon para po mag-guest. At uh, nakakalungkot kasi po uh, ang parati pong uh, Kinakalat at sinasabi ay wala na daw station war, wala na daw, di ba, network war, wala na daw away-away between mga channels. O kaso ito nga po, uh, Pasko naman, hindi pa rin makuwang mapahiram ng G M A seven itong si Alden sa uh, sa Eat Bulaga, at nakakalungkot po na hindi ano na hindi hindi makakasama maski ngayong ano lang, maski ngayong uh, Pasko lang, di ba? Mag-guest lang maski isang beses. Naintindihan naman natin na si Alden ay contract star ng G M A. Siya po ay uh, isa sa mga haligi ng Artist Center, isa sa mga main na leading man ng Channel seven. Uh, pero ano, pero yun nga po eh, ano ba naman yung isang guesting lang, di ba? At uh, eventually si Alden aabot din yan sa punto na parang may, baka siya na yung magdikta na, oh, hindi, gusto ko mag-guest dito, pag-guest. Pero sa ngayon siguro talagang ayaw siyang payagan ng G M A seven. Baka magka-problema pa itong si Alden kapag magpilit siya na mag-guest doon sa, sa T V five. Okay? Pero sana in the future, lalo na si Alden, di ba, alam ko, ano eh, um, uh, syempre habang, ang, alam ko yung contract niya, patapos na ba yung contract niya, magre-renewal? Hindi ko sure eh kung nakapag-renew na o magre-renewal na ulit yung kanyang contract kasi every three years ba yon? So sana, sana naman masama dun sa contract niya na paminsan-minsan ay pwede siyang mag-guest sa ibang show, sa ibang channel, di ba? Tapusin na po natin itong network war, tapusin na natin itong uh, station war, at uh, hindi po ito maganda para sa showbiz, at uh, we are missing out on uh, beautiful uh, beautiful shows, beautiful events, and uh, ang pangit kasi, kasi diyan nagsisimula eh. Sa ngayon, hindi papahiram si Alden. O, tapos yung T V five, hindi na magpapahiram. So, ganyan po ang mangyayari. Mag, magkaka, magkakaano po masyado. Magkaka-awayan uh, na naman. Nakita po natin yung epekto niya no, sa G M A tsaka sa A B S. Di ba? Masyado pong masalimuot. Eh, sa totoo lang po, maliit lang yung industriya. Dapat po nagtutulungan para po nagtutulungan para po uh, mas lumaki yung industriya. Sa panahon na ang telebisyon ay nahihirapan dahil po syempre may mga internet na, 'di ba? Kailangan nagtutulungan na po yung mga station at hindi po nagdadamutan. Opo. Yun nga po, tama po yun, exclusive artist itong si Alden, pero uh, it doesn't mean po na uh, hindi siya pwedeng ipahiram nung kanyang network. Ako, binash na naman ako nitong mga pages ng uh, G M A sa aking pagpo-post. Ito. Solid Kapuso forever. Ano sabi sa akin? Malungkot yarn, buti nga sa'yo. Haha. Gawin mo Mark, matulog ka na lang at sa panaginip mo, nasa E A T na si Alden. Ayun. O, pinost pa yung mukha ko ulit. Sa akin, hindi naman katapusan ng mundo kung <laughs> hindi mag-guest si Alden diyan sa Eat Bulaga, sa E A T. Sayang lang, sayang lang. Ang gusto nga natin, ayaw nga natin ng away. Ang gusto nga natin ay magkabati na.
Ang gusto nga natin ay uh, ang gusto nga natin ay magkasundo na at unti-unti nang magkaroon ng healing. O yun o. O basta gwapo ang artista, marami talaga maglalaway dyan. Yun. O balita ko may emergency meeting ang mga bitter at ugaling ampalaya bukas. O talagang bawat post ko ay kinokopya nitong si Solid Kapuso Forever. Pero okay lang yan. Okay lang po yan. Kasama po talaga yan sa pagbablog po natin. Kaya, ayun, yun nga, tama, tama din yung mga comments ni Ma'am Priscilla na baka daw uh, ayaw nilang tumaas yung ratings ng T V five. Kasi sigurado naman, ngayon kay Miss Sharon, tataas yan. Eh kung si Alden pa mismo ang babalik sa Dabarkads, siguradong sisipa yung ratings. Baka yun yung ayaw na uh, mangyari ng mga taga G M A seven. Or baka nainis pa sila kasi meron yung sa Marikina pa na kaso. Hindi natin alam, hindi natin masabi. Pero anyway, sana nga po in the future ay pagbigyan na itong si Alden. O kaya sa kontrata ni Alden in the future, kapag siya ay nagre-negotiate na ng kanyang kontrata, sana po ay payagan na po siya na mag-guesting uh, po sa uh, E A T Eat Bulaga Dabarkads. Dahil yun po ang hinihintay ng maraming fans ng ng, ng T V J at maraming fans ni Alden din po ang gustong makita na yon. And of course, syempre, masarap po mag-reminisce tungkol po sa AlDub. Diba? Na masarap pong mag-reminisce po yan. Tingnan nyo nga sa KathNiel, nagsasama lang sila <laughs> saglit. Yung mga tao tuwang-tuwa na kahit po hindi na sila, di ba? Pero tuwang-tuwa yung mga tao na makita yung KathNiel na magkasama. Kasi po syempre may pinagsamahan at uh, once upon a time ay na, uh, nabaliw din po tayo doon po sa samahan ng AlDub. Kaya masarap makita na sila ay magkaibigan at magkasama at nagtatrabaho po muli uh, as friends dito po sa Eat Bulaga. Ayun. So, other news kay Alden, hindi mapapanood sa New Year Countdown ng G M A dahil sa Amerika siya magbabagong taon at magse-celebrate ng birthday. Siya din po ay nanalo ng Gawad La Salinieta, La Sal, ano basa dito? La Salianeta. So, congrats po Alden Richards, talagang deserving. Isa siya sa mga top stars talaga ng uh, Kapuso Network. So, congratulations sa'yo. At um, ito, in-interview din siya at yung sa Family of Two daw, ang naalala niya ay yung kanyang nanay.
Mami Maricar, na which is played by Miss
Panoorin po natin na saglit ha.
Inaalay naman ni Alden Richards ang pelikulang Family of Two sa kanyang yumaong ina.
gesture of my mom na pareho dun sa character ni Mami Maricar na which is played by Miss Sharon. Yung ah, nagtatampo pag hindi ka kumakain, tapos yung yung nagsiserve ng pagkain na kahit alam niyang busog ka, tapos nakita mong nagserve, yung kunyari hindi masakit, tatabi na lang niya, babaunin mo bukas. Yung mga ganun, yung ganung eksena. Yun, very much. Yun ang love language ng nanay sa mga anak. Paglabas mo, Ang sarap mabuhay, ang sarap na may magulang, na, you know, the definition of love is in every sequence of the film.
Inaalay naman ni Alden Richards sa pelikulang Family of Two sa
Yun. So, yun po. Talaga mukhang mag- maganda yung Family of Two ni Alden Richards at ni Sharon. Meron silang uh, sa bukas, Parade of the Stars, punta tayo sa Navotas bukas, makigulo tayo doon. Try natin maku- ma-reach out kay Alden, kay Miles, kay Zombie, sa iba pang artista doon. Uh, all the way papuntang Valenzuela. Sa CAMANAVA po yung ikot ng Parade of the Stars. Habang uh, sa Sunday, sa Trinoma, seven p m ay meron po silang premiere night, Family of Two. Try din po natin pumunta, makigulo din po tayo doon. Yan. Suportahan po natin itong Dabarkads na si Alden na talaga naman po, ramdam mo naman na kahit siya po ay uh, naiipit dahil siya ay nasa G M A seven at uh, ang T V J ay nandoon na sa, sa T V five at maaring may pressure sa kanya na mag-guesting doon po sa show ng tape diyan sa G M A seven. Naiipit po si Alden. Eh, makita mo naman po yung kanyang pagmamahal sa T V J at sa Dabarkads ay hindi po matawaran at talagang love na love pa rin po niya yung kanyang pamilya dyan po sa Eat Bulaga. So, suportahan po natin itong si Alden at um, ayun. So, ako po ay uh, uh, excited na para po dun sa mga Parade of the Stars bukas. And uh, sayang lang talaga, I was expecting na magigest po siya sa Eat Bulaga and talaga naman na na nakakalungkot po na siya po ay hindi po nakasama. So tingnan po natin.